For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him will not perish, but will have eternal life. Gayon na lamang ang pagsinta ng Panginoon sa buong mundo, kaya ipinadala niya ang kaniyang bugtong na anak upang ang sinumang maglagak ng pananampalataya sa Kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kung titingnan po natin mabuti itong passage na ito, itong scripture na ito, napakaganda pong talaga, hindi siya nakakasawa. Yan na naman ang topic. Alam niyo po ba dumating ako sa ganyan? Pag may evangelism kami dati, syempre, ito ang bibigkasin namin. Pero namangha po ako, ha? Habang ginagamit ko po ito pag pumupunta kami sa iba't ibang mga lugar, parang may mga fresh revelations ang Lord kapag ka ito ang pinapakawalan ko sa mga labi ko, na sabihin sa mga tao na hindi pa nakakakilala. Sapagkat paglaon, ang mga tao ay nagre-responde. Nagre-respond because of this very powerful verse from the Bible. This is the heart of the Bible. John 3:16. Si Jesus, inaalok niya ng kaligtasan ng buong mundo. Ito po yan eh. Pumunta ako sa planet Earth, sabi niya, inaalok ko kayo ng buhay na walang hanggan. Sino mang lalapit sa akin, magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Pero mga tao, sad to say, pinipili pa rin nila ang kanilang sariling desisyon, ang kanilang sariling ways, rather than responding to the call of Jesus. It's an invitation. John 3:16 is an invitation to the whole world. Walang pinipili yan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him will not perish but will have eternal life. Eternal life po ang magiging kapalit kung nagresponde kayo sa Panginoong Hesukristo, sa kanyang panawagan ng buhay na walang hanggan, alok na libreng regalo para sa lahat ng tao. Mga tao nga lang po minsan, sila po ay pumipili ng sarili nilang landasin. Mas gusto nila yung landasin nila. Marami po kaming natanggap na rejection. Pero hindi naman kami ang nireject, kundi yung dala namin na gospel. Gospel ng Panginoong Hesukristo, ni Lord Jesus Christ. Yun ang kanilang pinagtawanan. Yun ang kanilang nireject. Hindi po kami. Okay?
Malamang naikwento ko na po dito yung mga experiences namin. Hindi po maganda, lalo na po nung ang nakakalungkot lang po, mga kakilala pa po namin yung nagsalita sa amin ng pagkakakwartahan daw nga ba ito. Mga ganun-ganon. Madami. Ang dami. Tapos minsan nagsasalita kami sa isang group. Biglang pai-istapin ako, pahihintuin ako. Tuloy-tuloy lang ako. Huwag mo siyang pansinin ka sa akin nung nag-invite. Dahil parang, yeah, talagang ang diablo may mga padala para i-interrupt ka. Lalo na napakaganda ng mensahe. Minsan naikwento ko na po sa inyo, pumunta kami sa mga patay. Okay? Sinabihan namin sila na sana pag 9 o'clock, nag-strike yung clock. When clock strikes 9, sana yung mga nagmamadyong, pakihinto muna. Total, 10 minuto lang naman yung mensahe. Hindi sila huminto, ayaw nila. At ito pa po, yung sinabihan namin na bali, kakilala po namin, sabi niya kamag-anak daw niya kami, di fine, no? Yung sinabihan namin na, please, makinig lang kayo 10 minuto, ganun, ganun. Siya mismo ayaw tumayo sa kinamamadyungan niya. Ay, sila makikinig sila, sige lang, tuloy. Sinabihan ba naman kami, ituloy daw namin. Maski nagmamadyong sila. Well, ituloy po namin. After 10 minutes, we said goodbye. Pero, sabi nung kasama kong pastor, sabi niya, ganyan ang ginawa nila ngayon. Pero pag napunta na sila sa hell, iwi-wish nila na sana nakinig sila. Napakahalaga po ng John 3:16. Huwag niyong sabihin parang plakang sira o CD na sira. Dahil ito po ay hindi nakakasawa. Ito ay nagliligtas ng mga taong gustong tumugon, magresponde sa panawagan o sa imbitasyon na yan. Ito po ay napakamakapangyarihan. Ito po ang puso ng banal na kasulatan. Bye-bye for now.